Yeah, hello uh, mga boss, good morning. Marami kasi nagtatanong kung ano na daw ang updated uh, Choco build as S N S. Kaya naisip akong gumawa ng video bago ako matulog. <laughs> Kaya pagpasensya nyo na to, sana may matutunan kayo. So simulan na po natin. So ngayon, ano na ako, level eighty-one. Tapos seventy-one K uh, combat power. Kaso, wala pa akong matinong epic weapon. Ito pa rin yung binigay sa akin ng kaguild ko kasi nga naawa sa akin. Wala pa ako nakukuhang weapon. Tapos, ayun pa rin, full plate pa rin ako. Naka full plate pa rin na damage decrease defense power. Yung iba, defense power twenty-one lang. Na, full plate. Tapos, accessories ko, blue pa rin. Baka may mga Y five dyan, mga taga Y five, maawa sa akin. Pengi naman ako ng epic, epic necklace. Ayan. So, sa build, ganun pa din as Dex Lock. May uh, fourteen S T R. Ang total stat ko ngayon is seventy-four. Pero, ang plano ko, tapusin to kung kaya. May update kasi, diba? Kung kaya lang naman. Pero, tingin ko di ko pa kaya yan eh. Sa abilities, mga boss, na dati kasi <clears throat> naisip ko kung magda-Dark Lance ba ako or Hunter. So sa sobrang lito ko, uh, ginawa ko, ginawa kong dalawa. <laughs> Dalawa yung pinamaestro ko. May Dark Lance ako tapos Hunter. Tapos, kumbaga dahil din sa mga viewers, ganyan, dahil sa mga tropa nating nanonood, na pagdesisyonan ko na na mag uh, Hunter all the way. So ito yung mga skills ko sa ability. Vitality, um, quick heal. Pero ang sabi nila, mas maganda daw ang leech. Ang problema ko naman kaya hindi ko pa siya pinapa-level kasi mahina pa yung damage ko eh. Hindi pa ako yung ano, wala pa ako yung matinong, matinong matinong weapon. Yung mga kahit mga Graydon na sword and shield. Siguro pag nag, nagka-Graydon sword and shield ako yan, baka mag-leech na ako. Pero sa ngayon, mag-quick heal muna ako. Tapos ito, Greater Recovery Potion. Para sa damage received from monster decrease five percent. Pampakunat.
Yung sekreta, ito yung para sa akin pinakamahalaga dito sa Hunter build kasi solid, sobrang solid ng bawas na ito, promise. Ang ganyan. Kung kaya nyo kumuha ng sekreta early on, kunin nyo na po agad para mapalevel nyo na agad. Kasi passive ko, Hone Weaponry, kasi nga defense penetration. Balak ko pa rin gawing maestro to kasi ang lakas ng mga ano niya, defense penetration pag maestro na. Ang laking tulong nun sa damage. Promise, boys. Na. Tapos sa uh, support ko, Weapon of Darkness pa rin. Tapos deliberate attack para sa accuracy. Ito yung gamit ko for P V E. Tapos pag ano naman ako, pag A F K, since five hundred na rin yung Royal Knight ko, ito muna yung ginagamit ko. Ngayon, um, sa build kong to, kaya ko na siyang matulog sa ninety-two to ninety-five mobs. Yan, nang hindi nauubusan ng pots. So, dito na ako natutulog. Diyan. Sa ninety-two to ninety-three. Sa ninety-five kasi, hindi ako pwedeng matulog. Ang daming ano, ang daming ng P P K. <laughs> Kaya nagtatago-tago lang ako. Tago-tago lang ako dito sa mga to. Ayan. Kung bakit hindi paladin naman yung gamit ko, kasi kaya hindi paladin, umaasa akong magda-drop dito ng ng Lightning Spirit. Pag nakuha ko siguro yung Lightning Spirit, babalik ako sa Paladin. Tapos, ipapahinga ko na yung Royal Knight. Pero, ano ah, maganda pa rin yung Royal Knight, ah, promise. Pag, lalo na pag kunyaring boss hunt, Royal Knight yung madalas kong gamit. Dahil nga doon sa may regen ng ano, H P. Pag below twenty percent. Pag Paladin kasi sobrang kunat na ito mga boss. Lalo na isipin nyo kung ito, mamaestro mo. Ang total ano niya, pag naka-maestro, four percent. So isipin mo sa vitality, meron ka ng uh, greater recovery potion, five percent. Tapos may ganito ka pang four percent. Eh di may nine percent damage decrease ka na agad, di ba? Malaking tulong nun sa mga kunat-kunat boys dyan. Kaso, isang linggo na ata ako nang nag-hunt dito, di ba? <laughs> Di pa ako nakakakuha eh. Ayan. And then, for P V P, lately, nag-guardian ako. Guardian. Sabing guardian. So, guardian yung gamit ko. Bakit guardian? Kasi, Parang napansin ko, ako, hindi naman ako yung nag, madalas mag-single P V P. Yung parang bihira-bihira lang. Pero pag single P V P, ang gamit ko Executioner or Slayer. Yan, yan, yan dalawa lang na yan. Pero pag group, kunyari may magko-contest sa boss, nagga-guardian ako. Kasi ang role ko lang naman doon is manghatak, mang-silence, tsaka mang-stun. Tsaka syempre kumuha ng ano, ng damage ng kalaban. Doon lang ako sa harap. Diba? So naisip ko mag-guardian para kahit pa paano makunat-kunat ako. Medyo tumagal ng mga five seconds <laughs> sa mga whales. Kaya nag-decide ako mag-guardian. Tapos, ano pa bang update? Uh, relic. Relic, pinayagan ako ni Missus mag gastos onti. So napalevel ko yung relic ko kahit papaano. Binuhos ko dito yung lahat ng temporal na nakuha ko na nakaraan. Pero bitin pa rin, twenty-five, uh, fifty-nine, level fifty-nine lang nakuha. Magic Storm ito, tingin ko wala siyang silbi para sa akin dahil auto-attack naman ako. Diba? Pero ang target ko dito, syempre, kasi pa, halos siguro pa mid-game na tayo, diba? Most probably, madami ng mga P V P, P V P niyan. Goods pa rin to kasi nga yan, no? Tingnan mo yung mga basic attack damage received, ganyan, ganyan. Baka pa-leveling ko rin siya, kahit siguro mga hanggang ano, thirty siguro. Depende. Depende sa budget. Depende kay Missus Depende kay Missus Tapos item logs. Item logs ko medyo nag-improve. Naging three sixty-eight na. Pero kulang pa din. Kulang pa din yan. Masyadong mahal na. Masyadong magastos ang item logs. Kaya hinihintay ko lang bumaba. Yung iba naman, sumusugal ako. Kunyari, ito. I-ups ko ng plus nine. Testing natin. Baka makaswerte tayo. Testing natin ngayon, boys. Malay mo swertehin, di ba? Ay, hindi, dalawa pala. Ito pa pala. Minsan, sinusugal-sugal ko na lang. Baka pumasok eh. Diba? Ayun. Ayun oh, diba? Nasabi ko sa inyo eh. Yes, pumasok ko, di yan. Nag-level na naman yung item log ko. Pero slow progress ako sa item logs kasi wala pa akong diamonds. Unti-unti lang. Unti-unti, pero darating din yan. Target ko sana kahit four hundred man lang muna. Diba? Baka medyo masakit-sakit tayo. Unti. Tapos, ano pa ba? Mount? Sa mga nagtatanong, para sa akin, para sa akin, Flamingo. Flamingo pa rin. Flamingo pa rin yung pinaka the best for S N S.
Ayan. Kinuha ko lang yung iba gaya nito kasi may damage to monsters per P V E. Ayan. Kasi P V E pa lang naman ako eh. Unti pa lang naman yung P V P natin eh. Unti pa lang yung action. Ayan. Tapos, since, di ba nga, nag-focus ako sa mga damage to monsters, pag nakita niyo yung stat ko ngayon, medyo, ewan ko kung mataas na ba to. Medyo katanggap-tanggap na. Ayan. Ang damage to monster increase ko is forty point three percent na. Which is tingin ko pwede nang, pwede na, pansamantagal, diba? Ayan. Ito nga pala yung stats ko pag naka-hunter build ako. Attack one three eight nine, melee attack. Attack speed ko one twelve. Accuracy eight hundred sixteen. Kaya naging good sa akin yung hunter dahil nga sa accuracy. Ayan. Defense power ko one one six six. Ano ba? Shield defense chance, mababa pa pero goods na rin yan. Kahit pa pa. Tapos, pumunta naman tayo boys sa uh, ano ba yun? Um, imprint. Isa rin to sa mga marami nagtatanong sa ano, sa chat kung anong imprint ko. So, masasabi ko lang dito kung ano yung kailangan mo. Huwag kayo masyado muna mag-focus sa ano, kasi magastos to. Kunwari may lumabas dito na, ayan, damage to monster, kailangan ko yan. Eh, game na yan. Melee attack, game na yan. Melee attack, game na yan. Ito, accuracy. Siyempre, melee naman tayo. So, kailangan ko rin naman yan. Hmm. Pero kung marami naman kayong temporal, go. Melee attack nyo yan. Tapos ito, i-all damage nyo. Goods yan. Ang dami kayong pera pang kaskas. Pwede yan. Pero kung wala naman, kung ano lang lumabas na kailangan nyo. Ayan. Diyan sa Terrenos. Tapos sa Secretas ko, ito. Ito talaga medyo, ano ko, pinilit para medyo makunat-kunat ako sa mobs. Pinilit ko na mag-damage receive decrease, ganyan. Ito nga lang, parang gusto ko siya palitan kasi parang mas maganda yung ano, ito pa rin, damage receive decrease. Kaso ayaw, ayaw lumabas eh. Pinabayaan ko na lang siya pansamantagal. Diba? Wala naman tayo masyadong pera dyan pang budget. Tapos sa Callion, ito, kahit ano lang din. Hindi naman kahit ano, yung may mga silbi para sa S N S. Ang focus ko, attack speed. Pinalabas ko talaga attack speed. Ah, ganyan. Pero meron ako isang ano, ito. Yung pangalawa ko, shield defense, ano naman, chance. Ayan.
Bakit shield defense chance? The more na mataas yung percentage ng shield defense chance nyo, the more na makikita nyo yung, may, minsan pag nakikita nyo may defense na lumalabas dito sa gilid, di ba? Parang, yun, parang yun, yung defense. Parang babawas yung damage ng mob sa inyo. So malaking silbi din siya. Pero saka ko na inaayusin. May budget na tayo sa temporal. Tapos sa Oberon ko, ayun, melee attack. Puro melee attack. Melee attack, accuracy or shield penetration. Yan po. Tapos, ano ba ba? Avatar ko, ganun pa rin. Walang dagdag. <laughs> Narte pa rin tayo sa Garbana. Kahit pa paano. Naawa si Lord nine. Um, Homon, ito. Wala. Sa Homon, naka, ano pa rin ako, uh, Wolf. Kasi, wala pa akong budget eh. Um, chocolate lang tayo. Pero ang target, target, <laughs> ang target ko, uh, ano na, <clears throat> gusto ko ng Rumekta sa, ano, sa grade uh, five, itong Petit Duplican. Gusto ko kahit, ano, itong damage, duplican, duplican, tapos kahit yung buntot pang maid. Ayan. Or kahit nga ito, shield defense chance. Yun yung mga target ko. Ngayon, ang nagawa ko pa lang is dalawa. Dalawa. Masyado kasi magastos sa ano, common cells. So kung ano lang yung maipon ko, yun lang yung yun lang yung ano ko, yung pagtsatsagaan sa ngayon. Pero ito, ito pa rin ako. Wolf. Pansamantagal. Tapos, ano pa ba? Ano pa ba ang mga nabago sa character ko? Hmm, tingin ko wala na. Yun lang. Pero kung may mga question kayo, uh, feel free to mag-comment lang po kayo, ganyan. Or kung may mga suggestion kayo, kasi sa totoo lang, nabuo ko tong build na to sa ano rin eh, sa mga suggestion lang din ng tropa sa chat eh. Uh, ganyan. So, maraming salamat. Maraming salamat sa pagtambay. Hope na nakatulong ako kahit konti sa aking chocolate build. Maraming salamat. See you. See you sa live. See you sa live. Thank you. Thank you. Thank you. Peace. Peace.